Kahit hindi na natin lubog, napakadami. Yung mga malalaki na. Ay, grabe, ang dami ayungin, oh. Oh. <laughs> Ganda na itsura mo ko nga. <laughs> Bayani ka na naman. <laughs> 10 points. Yun, oh. Tayo ay pakain. Ang ganda ng view. At parang walang bagyong parating, ano, mga ka-farmer. Ayan. Layo pa naman po yung bagyo, pero yan, pinaghahandaan na natin at pinaghahandaan na ng mga taga Luzon. Especially North Luzon daw. At Central to North Luzon. Ang dami nating ayungin. Kaya lang hindi po lumalaki. Actually, hindi pa naman natin nakikita talaga ng close up. Kaya, ayun oh. Hindi din talaga natin. Kasi, ang ayungin, minsan titingnan mo ganyan, pero pag iniga mo, malapad na rin pala, ganon. So, ayun. Ayun oh, ayan oh, maamo na sila. Makakain ng, kaya lang hindi pa po nila maisubo-subo yung ating grower pellet. Halos same size yung mga nauna to. Mga nauna, nandun yung mga maliliit sa kabila. Pero ang dream size natin, alam nyo naman mga farmer, ang dream size natin is halos 3 fingers sana. Pero mukhang matagal pala yon. Yun oh. Dami oh. Sisinaga ng araw kasi. Kaya makita nga ni Leo to, sabi niya, ayun, dami pala. Dami, dami, sabi niya. <laughs> Pero yung mga tilapia natin malalaki na, ayan oh. Hindi ko alam kung paano ko sasampling to. Ayun, mga ayungin natin, parang malalaki na din. Yung mga naandito, ayun oh. Oo. Bigyan pa natin ng ilang buwan yan. Talagang ano. Ayan oh. So, shout out pala kay Farmer Rudolph Fisher. Ayan. Farmer Randy Meneses, kumusta ka na, brother? Ayan, busy ata sa kanyang mga chicken. <laughs> Yung brother Randy. Oh, nandito yung mga malalaki. Ayan oh, ayan po yung ating mga red tilapia na pwede na, pero wag muna. <laughs> Performance pa lang po yan. Siguro mga may mga 200 to 300 na po yung iba. Kilos, ay kilos, grams. Ayan, 300 grams na iba dyan. Malalaki na.
Ayan, mga nasa size 4. Ang bilis lumaki ng red tilapia, tutuusin mo. Kaya lang, ito tayo, na andito, yung ano natin, dahil naka-wild setup po tayo, maraming natural food. Thankful tayo sa biyaya ng duckweed. Dahil kahit once a day lang tayo magpakain, medyo nakakatipid po tayo. Yun lang, sabi ko nga, medyo babagal po ang laki. Ayan. Doon tayo sa kabila. Pero mayroon tayong gagawin mamaya. Sana magawa namin. Kasi nga mga ka-farmer yan, abala kong magtapon po ng tubig. Ngayon, ang problema namin, ayan, anuhan na ng kangkong. Ayaw ni, sabi ni Papa Yam, wag natin buksan na walang harang kasi baka sumama yung mga ayungin. Nanghinayang siya eh, baka daw sumama. Sumama sa butas. So, sabi ko, sige, lalagyan natin Papa Yam ng harang, itataklob. Nakapalibot yung net. So, bago buksan, para at least may harang po. Yun ang aming... Sabi ko nga, Papa Yam, maglagay ka ng dalawang tao. Sabi niya, sige, mamaya ng hapon after lunch, doon natin patira. <laughs> So, tayo naman ay pakain na muna mga ka-farm. Bago ako magluto ng, late na naman ang luto kong puso ng saging. Gagata tayo. Pero alas 11 na. Kaya yan, habol. Kasi si mama, bibigyan ko din. Alam niya naman, pagka nag-message ako doon, nakita niya na naman yung aking niluluto, ipopost ko doon. Makikita po ni Ate Jinky. Oh, papadalhan ko kayo kako. Pag gumagawa ako ng mga lutong Bicol. Especially mga gata-gata na yan. Apat na puso. Sabi ko nga kay Lulu, saging na lang nga may puso ngayon. Tawa siya. Ay, ayan ang mga ayungin natin. Dami. Ay, mga farmer, ang daming ayungin. Dati hirap na hirap pa ako makita, no? <laughs> Pero ngayon, kitang-kita na. Ayan, oh. Nasisinagan ng araw. Ang dami pala. Shit. Ang dami nating na, ano, na nabuhay din pala siguro. Ayun, oh. Oh, biglang nag-ara, ano nga sila, oh. Takbuhan. Ay, gumano, no? Ayun, dami. Ayun. Puro ayungin, no? Ang dami. Grabe. Pwede ba ilubog? Pwede ba ilubog? Pakita natin kung gaano karami. Ah, dito tayo sa kabila. Mainit kasi masyado dun. Kaya dito tayo. Ayan, oh. Kikita nyo naman, di ba? Nakita nyo naman na. Ah, ayan na po yung tubig. Bumaba. Ah, madulas tayo, ah. Ang dami, oh. Kita nyo? Kahit hindi na natin ilubog. Napakadami.
Yung mga malalaki na. Ay, grabe, ang dami ayungin, oh. Oh. Kita nyo yan, mga ka-farmer? Kitang-kita naman siguro. Nasisinaga ng araw. Grabe, ang dami, ano? Kitang-kita sila. Ayan, oh. School. Grabe. Ay! Oh! Ala! Mas marami sa red tilapia. Mapasubo tayo rito. Grabe, ang dami. Nakita nyo yan? Kitang-kita naman po, ano? Ang kapal ng ayungin, grabe. Mas marami po sa red tilapia. Sobrang kapal. Ayun, oh. Pero maliliit pa talaga.
Actually, nag-inquire ako ng paddle wheel. Solar paddle wheel na pang aeration sana. So, nagtanong ako, hindi pa nagre-reply mga farmer. Tinext ko, nasa San Fernando lang eh. Pero alam ko medyo mahal yun. Nasa mga 60,000 ata siguro. Mga ganon. Something like that. Medyo may kamahalan. Pero tingnan nyo naman po yung mga ayungin natin. Ang dami. Ang kailangan din ng oxygen, di ba? Medyo siksikan po sila pagka ganyan. Mga red tilapia natin, ayan oh. Daming ayungin. Oh, mga red tilapia natin, naririnig nyo ba yung boom, boom, boom? Lalakas na, no? Malalaki na. Happy, happy mga farmer. Kaya alam nyo naman, simple pleasure talaga ito. Pero ayan oh, sa mga ano, nag-aakala na hindi tayo makakapagbabuhay ng ayungin dito sa pond, ayan na po ang ebidensya. Kitang-kita, buhay na buhay, ang kapal-kapal. Lumalangoy. Uy, may malapad ng ayungin ha. Sakto gumanon mga ka-farmer, pwede na. Malapad-lapad na. I'm excited, pero wag muna ngayon. Hintayin na lang natin na lumaki-laki pa yung iba. Next year, God willing. Next year po, God willing. At susubukan na natin yan. Dami ano? Grabe. Red tilapia and ayungin. Yan, magkasama.
Baka regalo ko na lang sa sarili ko yung ano, aerator. <laughs> Ay nako, mga kafarmer. Ano, buhos natin to. Baka iregalo ko na lang po sa sarili ko yung aerator na paddle wheel. Lagay natin dito. Ano yon? Solar. So ikot-ikot. Kapal, oh. Grabe. Yung nakita niya po up close ha, na hindi lang nakalubog. At ayan po, kitang-kita ninyo, nasa ano, nasa ibabaw yung camera kung gaano kakapal. Oh, makakapal, malalapad na din, two fingers. Kasi pag gumanon sila eh, nakikita nyo eh. Very good. Grabing ulan, grabing ulan, grabing ulan. Bumuhos po ang napakalakas na ulan. Ang tindi ng ulan. Ano daw ang ginagawa? Ah! Ay! Bakit nyo mapasma si Kongkong? Maka mapasma. Ito.
Pangapkapan may itang Kay Kong eh.
Puta, mapasma ya. Kapal din lang ano, kangkong ano? Ano, kumusta yung ilalim? Hindi naman ano?
Malalim pa, kuya.
Hindi, ibig sabihin yung kailangan matakpan yung ilalim mismo.
Kaya nga, nakapaganyan pa yung lupa. Yung putok pa ganyan. Kaya pag baka kukulangin pa yan, malalim banda doon eh.
Ang importante lang naman, Papa Yam, yung ilalim ang matakpan. Kung yung medyo lulubog ng kaunti, hindi naman sasabay yung ano sa ibabaw, yung isda. O pwede mo takpan din.
Nakangatin siya.
Pwede mo din takpan. Sabi ko nga medyo mababa ang ginawa.
Kinulang ng tansya si ano, kaya dapat si baling mas mataas siya.
Hindi, pwede naman takpan na lang sa ibabaw ng ano, lambat. 'Di ba? Takpan na lang sa ibabaw.
Lulubog pa to kuya. Hindi pa lumubog to.
Ha?
Lulubog pa, alos hanggang dito eh. Dito sa pwesto niya na eh.
<laughs> Ganda na itsura mo ko nga. <laughs> Bayani ka na naman. <laughs> 10 points. <laughs> 10 points. Ay.
Ito pa yung pako yan, oh.
Ha?
Hindi pa lumubog.
Hindi pa yan.
Oh.
Oh, yan sabi ko, mababa eh.
Ayan, boy. Sabay, boy. Ano, patuloy tayo niya.
Importante po kasi ito nire-ready natin sa parating na bagyo. Yung bagyong darating, ang dami palang nakapasok na ligaw na ibon, ano?
Okay.
Pero magaganda ko nga mo.
Okay, lagana na yan naman. Tama.
<laughs> Gagalaw yata talaga, oh. Oh, may kalag na yan.
Pinapasok lang yan kung hindi mo makapa.
Hindi ko yung elbow niya.
Ano, sira na? Pero hindi naman tumatapon. Na.
May tubo doon, kuya.
Pag natong ba tumatapon dahil naririnig mo doon eh. Aspak na yata itang salpakan. Sung may kaya, tali niyang babong mga konektahin niya aking metong.
Naku po, patay tayo dyan.
Oh.
Eh hindi na natin po
Oh.
May ko yan.
pwedeng anuhin yan. Hindi na natin maaayos yan. Unless magpapa, ano na naman tayo, palit isda na naman. Di ba? Ang iaangat na lang itong dalawang sa baba, no, Nel?
Yeah, pagka lumampas dyan yung tubig, inaabot na yata yung ano ni Kangkong dyan, yung mga talong doon.
O kaya pinutulan yan eh. Kaya kailangan natin matambakan yun, Papayang.
Kaya makanya niya sukad yung pangaputot na niyan.
Kailangan po natin matambakan yon para kahit medyo mataas pa natin kasi pag summer kailangan natin mas mataas na ano.
Ligaw yung ibang anong niyan,
Hindi
Ito may
yung kalapating yan.
ko alam. Hindi pumasok. Ibig sabihin hindi yan sa akin. Ang ganda oh.
Talaga yan.
Yung may baba, masabay ka, no? Kaya ni binabaya, bagya.
Nilubla rin blocks na akong makalubla.
Kaya ni puli nubla, kita puli malog blocks.
Mukhang na rin kaya na.
Da babaya pa po ini, hindi pa.
Kaya nga, sagad itang net naging kay.
Ano yan? Nasira yan?
Tambak.
Amo, masipit ko. Masipit ko kayo makay. Yan. Yan eh. Oh.
Ken, makasagad na yung kaya ken.
Yan!
Ito.
Yan!
Yan.
Yan! Yan!
Yan.
Ay, kin pa.
Yung kaya kanel. Makalubla rin blocks kanyan.
Yan mga makakain niya, baba ko, makasagad mo.
O, sagad na. O, ito.
Ikaw yung bubus yan lalam, atin niya yan.
Tinyang busbus lalam tayo, itang aspak yung blocks na makapakan yan, no?
Grabe. Grabe yung siya na. Natin yan kay. Tang net.
O, okay yun.
Pipitan net.
Wala yung mana, lumalal na, suli ako min.
Hindi naman sasabay basta-basta ang...
Kung kanyang bagya kanya ba yung magpanting kay, no?
Hindi sasabay basta-basta ang isda sa ano.
Pakutkot me, kenel. Pakutkot me.
Tubig kuya.
Oh, sa lubong ang pupuntahan nila. Pero yung pagtapon, ewan ko ah.
Yung masarane man ini man loob.
Ali, tiyan mi ken, putang dagulin tanong eh.
Magkakalikaok ang ano niyan, delta. Ayaw niya bang magkalikaok ang delta?
Oo.
Wala na. Kaya niya po, semento na ituturan.
Oo, may tuturan.
Eh, kaya kung mubalbal kang pukpok ta.
Yung doon, Nel, sa baba, hindi na sumasayad. Yung ano, natakpan na.
Ano kuya?
Yung doon sa kabilang side, natakpan na.
Malalim yun doon, may butas sa baba yan.
Nakapag ganyan eh. Mas malalim doon. Tignan mo yung napakan ni Kongkong doon. Kita ka magbanda ko.
Nalalam ko.
Malalim na <laughs> doon.
Nalalam ko.
Oh.
Ito kuya.
Kaya ito nakabitin doon sa ano ron.
Nakabitin niya. Mas nakakakini ba?
Malaking butas, Kong.
Oo kuya.
Oo. Kini oh.
Meron kuya. Ito yung bakal.
Oh.
Maganda ito kuya.
<laughs> Makabitin niya po.
Bitin pa kuya.
At yung bupos kini oh.
Yung dapat pala ito, umaba yung paa niya.
Yapin
Parang humaba ang paa.
Makutkot na wari rin bitis na ganyan eh.
sasuggest ko po kay magpa-hook na nga pa kini ah. Saan yung palibunan kaya?
Mahirap yun.
Masa ito.
May tubig eh.
Kaya akit.
Kaya ito, patupatang panaliyang na titang malalam niya kaya.
May tubig eh. Ang ganyan ang naisip ko, pero yung ano ko, may yung net naka...
Hindi kuya, baka sobra na yung net dun.
Oh.
Ano yun ang
Oh, sobrahan tapos takpan na lang ng hollow blocks.
Pwede ang kayan. Nung nga pantay ang makanya nakakayan, itang ken ng matinasiwang kanya, nari medyo ang tamo. Kaya karigo magkaing adong istakang makanya, no, mikinet.
Ah, oo, istuya kanya. Ali, istuya kanya. Ini po forma na ngayon, ayos net ko kanina. Ini parang ang kanya net.
Net, oh. Tapos pa sa ano mong isiksik nyo na lang sa bato.
Ay, tali-tala. Tali-tala, kaya sisikatan ba ito?
Oh, wow.
tali tayo kening net.
Hindi kita baba, ano mo na tali?
Sa baba.
Nadatang aduang kay, at datang aduang tubong pibaklasan kino.
Kaya nili mo na, wala na yung problema rin eh. Baba mo niya tali nito.
Ayan na.
Sakit ang bingay yung taling net.
Ganda na ng aking avocado, mga ka-farmer. Ang avocado natin, tingnan nyo naman. Ito pinutol na natin kasi hanggang dyan na lang siya. So ito na ang aasahan na natin. Ito pababa. So ang avocado po natin ay hindi mataas. Papagapangin natin ng ganun ang avocado natin para pipitas lang tayo. Has daw ito. Hasin, hindi totoo. <laughs> Ang laki ng dahon. <laughs> Hindi totoo yan. Ano lang, aasa tayo sa magandang bunga pero definitely hindi has. Pero okay lang tayo. Ganun talaga ang bunga eh.
Pagyan na mo.
Nakahanap naman tayo ng malaki ang chance na has talaga.
Dikit niya, kaya hindi matitali niya, ganito nga lang sige.
Di ba? Kagulo na ng kaya nga rin eh. At
Hindi kayo nininit.
Pero bukas magdala akong pamukpukpukpukan niyo pa rin niya. Ako bakit kung mailap ng bagya.
Ang sabi yan, napasuran.
ako suggest ko dyan, lagyan nyo na nakalaylay yung net.
May nakalaylay na net yan.
Mas mahaba. O, yung takpan nyo na lang paikot ng...
Hindi kuya, hindi mo mahaba, ganun lang.
Hindi na mababa.
Ayun lang. Sabi ko habaan no eh.
Kasi naka, ano kasi yung poste niya, ibabaw, no, nakaganyan.
Oo.
Baya po sumesin
Kasi bubuksan natin to. Siguro baka ano? Sunday. Tapos sa Monday, ayan na. Si Uwan. Malakas si Uwan.
Hindi, mabayan na natin
Bagyong Uwan.
Tapos ang balikan niya, kahit ko na rin yung kangkong ay takita, oh. Ganyan, oh.
Ay, grabe. Ang lakas po ng ulan talaga. Ay, tingnan natin yung mga nahulog na mabolo. Ay, mga mabolo, guys. Ipunin nyo at si Ate Mer. Kasi yung mga nauna, te, hindi talaga na pwede. Sobrang hinog na, lumambot na. Nalooy na ba? Sa Bisaya, nalooy na. Ito, oh, meron ditong mga nahulog na naman. Siyempre, umulan. Mga lati-lati. Ayan, oh. Pero, anyaman la rin eh. Oh. Ay, ito. Oh. Ay. Ini pa. Ah, ay, ito pa. Ah. Ang lakas po ng ulan, sobra. Ang dami pang mahuhulog, men. Sobrang dami, men. Marami tayong pipitikin dito, men. <laughs> Ayan. Bukas na tayo mag ano. Bukas na ako mag tik tik tik. <laughs> Uy, ayan. Ayan, sinubukan nila. Yun na nga ang sabi ko, mahaba yung net. Kasi nakita ko na talaga yan, hindi pantay. So, hindi mo talaga masusolid yung anong yan, yung takip. So, ang gusto ko niyan, yung net nakasayad, nakalaylay, para pag inano mo, takpan na lang ng bato. So, covered pa rin, di ba? Yun lang naman ang kinatatakot nila, yung sumabay daw yung mga ayungin. At sa dami, mga ka-farmer, kita nyo naman, sobrang dami, di ba? Ang kapal. Kaya ako'y kinakabahan kasi baka Tayo po ay overstock naman tayo. Masyado pong marami ang ating stock, lalo na't wala tayong predator. Meron pala yung ano ba yan? Golden tilapia ba tawag nila? Nakita ko eh. Tinira yung isang ayungin eh. Pero nakawala. Pero tinira niya. So ibig sabihin meron tayong predator. Which is okay din lang naman. I think to balance. Kasi pag nanganak po yan ang nanganak, walang predator, iyari tayo. Di ba? Okay, so ayan mga farmer ang ating munting vlog ngayon. Susubukan natin takpan yan dahil yan po ay may ligaw na naman akong kalapate. Ayan oh, hindi marunong pumasok. Alam na alam mong hindi yan sa atin. Dahil malakas po ang karera ngayon. Laging may karera. So dumadaan dito. Minsan nahinto na dyan, ayaw nang umuwi. So ayun. Maiba tayo. Di ko na naman tinapos ang aking sinasabi. Tayo po ay magre-ready sa tag-ulan na darating na ulan ng bagyong Uwan. So sana ulan lang ang dala. Pero yung ating ano naman, medyo naka-ready naman yan. So yung ano na lang, yung ating mga papaya, kasi yung papaya ayoko na pong kailangan ng maraming leaves niyan for the meantime dahil yan po ay nagpapalaki ng bunga. Siyempre yung pagkain dyan dumadaan, ano, photosynthesis. Pag inubos natin yan, patay. Kaya lang, sana umaga ang bagyo para kahit malakas ang hangin, lalabas ako, tatagain ko na yung mga dahon. <laughs> So gagamitin natin yung pangmalakasang bolo. Ayun. Taga-taga tayo mga farmer. So ayun. Yan, lamig. At stay safe po tayo. Ayan, at ingat. Darating pong bagyo na naman. So kami naman ay nagre-ready para sa pond. Makapagtapon po kami ng 30% and then okay, ayan, bago tayo magtapos, babalat tayo ng bawang dahil lalo tayo ng luluto tayo mani. At ito, shoutout ko pala muna si yan, pasensya na, naka-filter po yung comment na hindi namin nabasa. Ayun, pag may mga papabati po kayo sa Kafarmer page po, mas maganda kasi mababasa po kaagad namin. So ayan, shoutout po kay Ma'am Lourdes de la Cruz at Isagani de la Cruz. At maraming salamat sa suporta ninyo. At ganoon din, happy birthday, belated happy birthday na kay Ace de la Cruz. Sana kahit huli man ay nakahabol pa rin tayo. Ayan, tapos Eto, meron tayong ibang mga babatiin pa. Happy birthday daw kay Nanay Tessie Lundang. Ayan, binati ko na siya kahapon din. Kanina din. Ayan, November 10. See you soon. At agahan nyo na para medyo may konting marites tayo. Baka mabisa. Ano bang araw yung November 10?
Ha?
November 10?
10? 29 yung ano niya, punta.
Ah, 29 nga pala. Yes.
Yung mismong birthday ang 10.
Oh, November 10. Hello po. From San Francisco, California, USA, kay Tess and Dennis Ginto, Michelle and Alan Malyari, Pam and Marlon Gadi. At ito kay, belated happy birthday din to kay Rex Obtinalia and Attorney June Obtinalia. Ayan, belated happy birthday po. October 31 pa. Ayan, pasensya na. At maraming salamat sa suporta po ninyo. Sulit Family from Canada, Saskatchewan, especially kay John. From Maryland, Maria Nova Gregorio, happy 56th birthday daw po. Ayun, November 2, belated happy birthday. From June and Norly Magsino. Tapos, from California. Ah, ito, shout out po. Ayun, sa Bicol, Naga City daw ito. Ang pamilya Kilope, Pesimo and Onrubia family, especially kay Ronil Kilope. Ayan, hello po. Maraming salamat. From Portland, Oregon, happy happy birthday sa Saturday, November 8 kay Ate Lorna Swartz ng Gatchawin, syempre.
Suki sa lechon.
<laughs> Ate, Suki sa lechon. Ayan, maraming salamat. Happy birthday po, te. So, ayan. Thank you, thank you. Hanggang dito na lang.